Para po kay Bokal Joseph Molina, bilang dating konsehal ng bayan ng Dipaculao at isang batang mambabatas, ano po sa tingin niyo ang magiging ambag niyo sa Sangguniang Panlalawigan?
Maraming salamat po. Bilang naging konsehal po ng bayan ng Dipaculao ng dalawang termino mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two at bilang batang mambabatas na lagi ko pong uh, sinasabi, ang aking pong magiging ambag uh, base sa aking karanasan ay ang paggawa po ng batas na patas para sa lahat. Tulad nga po ng sinabi ng ating mahal na gobernador, kung gagawa po ako ng batas, kailangan ay patas para sa lahat ng sektor ng ating lipunan, mula po sa ating mga katutubo, sa ating po mga kabataan, mga katandaan, sa ating po mga magsasaka at mangingisda, at ating po mga uh, TODA sector. At ang isa po na gusto ko pong uh, mapagtuunan ng pansin bilang resolusyon, usapan sa kuryente na mapag-usapan sa Sangguniang Panlalawigan dahil malaking savings po ito. Mga mamumuhunan o mga magnenegosyante ay mas magnanais magnegosyo dito sa ating lalawigan kung ang kuryente po ay mababa po ang singil sa kanila. Ikalawa po, ang usapin po sa, sa nyog, ang pagkakaroon ng insurance ng nyog at ang palyo po ng, ng buko. So alam naman po natin, ang palyo po ng buko ay twenty-five doon sa isang daan na kukunin sa may-ari, tw- meron pong palyo itong twenty-five. At yan po ay provincial ordinance. Kaya ako po ay nagnais kumandidato. Yan po yung mga batas na gusto po nating amyendahan para maging patas para sa ating pong mga kapwa negosyante at doon din po sa ating mga uh, kapwa magninyog. Gusto ko pa pong pagtuunan din ng pansin at isa ito sa ating pong anagawa nung tayo po ay konsehal ng bayan ng Dipaculao ay ang magkaroon ng insurance po yung mga TODA. Gusto po nating makuha ang datos kung ilan nga ba ang totoong mga uh, sektor ng TODA po sa ating pong uh, buong lalawigan ng Aurora. At pag nakuha po natin yung datos at kaya naman pong pondohan ng ating lalawigan ay gagawa po tayo ng uh, resolution, ipapasama natin sa annual investment plan na ito po ay mabigyan din ng accident insurance ang ating pong mga magta-tricycle or nasa TODA sector ng ating uh, lipunan. Mahirap po ang laban ng isang uh, bukal, lalo na po sa ikalawang distrito ng ating lalawigan. Pero naniniwala po ako na kung tayo po ay uh, magsasama-sama at magtutulungan, aking mga minamahal na kababayan, mula po sa aking adhikain na batas para sa lahat, ay ito po ay magiging posible mula po doon sa ating pagsasama-sama at may Diyos na panunungkulan at pagtutulungan. Yan po ay uh, ating pong mga adhikain at panata bilang isang batang mambabatas po ng ating lalawigan. Muli po, ako po si Joseph Pacis Molina. Salamat and God bless po sa ating lahat.
Para naman po kay Bokal Gliceria Hineta, bilang isang dating guro, principal